Hello guys! Nandito kami ngayon sa Parisan ni Diwata. Kasama ko yung aking kumare, oh. Mare, say hello. Kakain tayo ng pares, birthday mo. <laughs> Happy birthday! <laughs> Birthday ni Mare, nagyakag sila dito. Pila tayo guys, tara. Ayan po, ang daming tao. Wala si Diwata, four P M pa daw lalabas. So, ayan, daming kumakain, no? So, ito yung order namin, pares lang kasi wala nang chicken joy eh. Wala pang luto. Kaya puro pares na lang yung in-order namin. Yeah. Free soft drinks, tapos free only rice, no? So, tara guys, kain tayo. Tikman natin ng pares ni Diwata. Ito. Ah, kasama ko yung mga kumare ko. Ito. Mare, anong masasabi? Masarap ba? Masarap? Mareng may masarap? Happy, happy birthday!
Sakto lang sa price, sabi.
<laughs> Hindi ka pa nag-birthday, di tayo makakapunta.
Grabe.
Sis Girly! Natikman mo na? <laughs> Daming tao. Tara guys, kain tayo.
Yan, ito.
Tikman natin.
Tikman natin yung pares. Dito ko na nilagay yung kanin ko.
Nilagyan mo ng bawang.
Oo, oo, oo.
Parang masarap to sa kanin yung bawang.
Okay lang. Ayan, that's it.
Sorry, darling.
Enjoy.
Lagyan natin ng ano.
Oh, yeah.
Uh, pa.
Ayan, tikman natin.
Tikman natin.
Ano, masarap pag may ganyan?
Sakto lang.
Tikman natin. Anong, anong lasa ng pinagkakaguluhan na to?
Gusto niyo pa?
Hindi nakakain si Girlie, baboy.
Bawal sa
Mario.
Hindi, mayroon naman siyang ano.
Yung laman lang kainin mo, girl.
Bawal.
Talaga. Tikman natin kung
Under medication ako eh.
Eh, yung chicken pala, no?
Babalik ako sa May eight.
yung chicken sana dapat, no?
May eight. Balik.
Kaso wala eh.
Tikman natin, guys.
Ayun, tikman natin ang pinagkakaguluhang pares ni Diwata. Eto. First bite para sa inyo, guys.
Mmm. Chicharong bulaklak na nakain ko. Chicharong bulaklak.
Okay naman. Daming tao dito ang haba ng pila.
Ano tumaanghang?
Kaya, ano, okay lang.
Mmm. Oo, oh, oh. Sarap naman, no?
Sarap.
Yung lechong kawali. Tikman natin. Masarap talaga siya. May fried bawang. Tikman natin. <laughs> Mm.
Damihan mong bawang.
Sarap. Sarap.
Sarap, ang luto.
Mm, malutong. Malutong yung balat. Anong ano? Lutong. Sarap. Kaya pala pinipilahan sila.
Ayun na ang chicken.
Sabi, baka pwede pang humabol.
Pipila eh, nakakainit eh.
Yung chicken hindi namin nabili kasi kanina walang luto.
Sabi ko nga, kuha lang tayo ng bayaran, ayaw nila pila. Ayaw naman eh, pipila daw eh.
Libre ng ano, soft drink. Ala, sarap. Time check tayo. Ano, three, three forty-five ng hapon.
Masarap kasi crispy.
Mga four o'clock nga, ayan, lumabas na si Diwata at pinagkaguluhan na siya ng mga tao. Halos lahat ay gustong makapagpa-picture kay Diwata. Buti nandito siya, wala siyang shooting ngayon, kaya tayo ay blessed. Andyan lang tayo sa gilid, ang hirap sumingit kasi talagang pinagkakaguluhan siya. Halos lahat gustong makapagpa-picture. Kaya kinawayan na lang natin siya dyan. <laughs> Hello, Diwata! Hindi siya talaga makatingin. Pero pinipilit din naman niyang mag-smile kahit pagod. Pagod siya dyan ng oras na yan. So, ayan. Pero nakapagpa-picture naman tayo. Thank you, Diwata!